Magandang umaga po mga kaFarmVin. Kumusta po? Nandito po tayo sa ating taniman po ng talong. Nagagrass cutter po tayo sa pagitan ng mga talong po. Itong unang taniman po natin, yari na po ito. Malinis na po ito. Yan oh. Gawa ng kapag po madamo, pinamamahayan po ng mga insekto po. Ayun po ay nakaka-epekto po sa ating talungan po yung mga insekto. Doon po natira sa mga damo po. Kaya ating nililinis po. Ito po yung ating pangalawa. Yari na din po ito. Malinis na rin po ito. Ay, ang dami pa rin pong bunga oh. Kaya ating nililinisan pa rin po ito. Hmm? Ang dami pa rin po. At doon po tayo sa ating pangatlong taniman po. Kahapon ay nag-harvest po tayo dito. Naka 30 kilos pong mahigit tayo dito sa ating talungan. Hindi nga lang po natin na i-video na. At hapon na po kami nag-harvest po ni Mami. Ito po yung ating dating taniman ng repolyo. Ay hindi po nagkaigi. Ang tinanim nga po ni Mami ay itong okra po. Ayos na po ito. Oh. Malalaki na. Siguro po itong mga bakante po din eh. Ay tataniman pa rin po ng buto ng okra. Ay maganda po oh. Yan oh, may bunga na po pala oh mga kaFarmVin oh. Yan oh. Bunga na po. Iisang plat po ari. Dapat po pala na lahat na nung isang araw nung tinaniman ari. Dapat sana ay apat na plat po ito. Abot pa po naman yan. Dagdagan na lang po natin yan. Sayang po ay bakante. Ito po pala nagkakaigi din ay. Yan po oh. Yan ang lalaki ng puno po oh. Yan. Malinis na po ito ating taniman dito. May bunga na po. Yan, bulaklak po oh. Yan, ang gaganda po ng dahon, ng lapad. Yeah. Bunga na po mga kaFarmVin oh. May panlahok na tayo sa sinigang po pala. Oh. Ganda. At dito naman po tayo magtatabas po. Ito pong ganito yung pinamamahayan ng insekto. Kapag po hindi malinis, kaya ating tatabasan po ito. Kukunin lang po natin yung grass cutter po.
May event ata sa school. No?
Nakatapos na po tayo mga FarmVin sa ating pag-grass cutter po, sa paglilinis ng ating talungan. At tayo pinagpalit po ng damit at sobrang ako pinangatan doon, gawa ng may mga gabi po ba, tsaka yung talbos po ng kamuti. Ay may dag tayo on, pag-grass cutter po ay natibalsik sa ating ano, damit. Ang kasama natin si Mami po, camera woman.
Hello.
Yan.
Hello po, good morning.
At ngayon po ay tayo ay ano, nagsabay-sabay na po ang pitas ng ano po ito po, rambutan. May hinog pong bayabas doon, nakita po kanina. Tapos guyabano po, mga pitas din po tayo sa tabing bahay. Tara. Silip ko po kanina din eh. Ay may mga ilang hinog. Kumbaga po itong ating rambutanan ay ano po, ang hindi po ba nagsabay-sabay ang hinog, nagsalupsupan po. Ay yun namang ano, o yun nga, sapaw po.
Sapaw yun. Sapaw. Yung kaunahan.
Pag hindi po natin kukunin yun, uunahan po tayo ng uwak. Kahit po mga pailang-ilang buwi, kailangan po kunin po natin. Tara, dito may.
No. Wag. Bubutasin kong plastic.
Pareho may oh. Nagpabalik-balik po ang uwak din eh. Ay makita ko nagagrass cutter din eh, maingay, eh di ano, hindi makalanding dito.
Baka naman nasalisihan ka na.
Ari po, oh, pagkakadami hinog na.
Nasaan ba?
Ari din.
Saan ako tatayo? Ay, doon.
Ayan, ang ganda na po ng ating ano, may oh.
Doon ako sa may bato, ano?
Yan, uwak. Oh!
Ay, saan yung galing?
Ay, awan nga, ayan oh. Ayan, lalaki may oh.
Ay, ayan. Ay, paano yun?
Yan po oh.
Baka makakasama ang hilaw.
Hindi, ari isang buwig ah. Yan po oh.
Ayan, oo.
Ay, nanghihinayang po kami. Pagka hindi natin kinuha ito, siguro po ito'y ano, by September pa ang pagkadami.
Ang dami, ano? Ang lalaki, oh.
Ay, salupsupan po, po mga kapamilya. Yan, pakita mo.
Ba't maitim? Maguyam yan.
Oo, hindi.
Ay, hindi. Sunog.
Ay, guyam mo nga.
Guyam nga. <laughs> Ang dami.
Lapite, lapite.
Ay, pagkadami guyam. Ah, pagkarami yung guyam.
Yan.
Kaya pala <laughs> nangingitim.
Mamaya po ang sisimuti <laughs> sa bag.
Isip mo na sa bag. Hindi pala kaya.
Tama-tama po yung mga bata ay mamaya ay maawas ay
Paan? Ang hirap pala niya mamuti. Ano? Kailangan ay ano.
ating mimirindahin doon sa kubo.
Ayan, pwede na yan.
Ito. Kahit berde po ari ano, masarap.
Ay, hilaw pa yata yung apat.
Hindi. Ito yung RR, ito yung masarap. Yun, nahulog naman.
Isa lang.
Ito po yung ano, yung kahit medyo, ha?
Maganda pala yung ganyan pangkuha. Magandang pangkuha kahit isa-isa.
Ito, oo. Ito medyo kahit green po. Yan ang sarap, yan malasa.
Kaya po yan ay inuuwak ay.
Kahit berde po. Magkano po ba ang kilo ng rambutan sa inyo? Dini ay ano, 40 ang per kilo. Kaon ko pag September na.
Ay.
Ito po ay nahuli. September, October po ari. Ang kahinugan po.
Pero yung dinala sa mina no isang araw na kinuha, galing kay inay, 50.
Magkano? Oo. Ah, 50 pa. Depende nga sa presyo.
Naghahanap nga uli.
Ah, si tita.
Eh yan ay kahit ibigay mo 50 ay hindi nakaka, ano, talagang napakatamis.
Mahal na papamahal naman nila doon.
Ah, oh, yan.
Ari ano?
Eh, isa-isahin mo na.
Hindi. Ito yung masarap nga. Hindi ito yung ibang variety ng atin.
Yan, nahulog na. Buo na rin ba yun?
Meron ba doon eh?
Wala pa, isa-isa lang din.
Tama na muna.
Ayun pala, yung isang yun. O, ayun.
Nasaan ba?
Ayun, isang buwig. Ayun.
Ayun.
Kita mo?
Ay kahit po ari araw-araw manguha, yan ang sarap naman, hindi nakakaumay.
Yan, sumabit.
Itong prutas na hindi po nakakaumay. Yan, rambutan po. Pare ko po isang kilo yan eh.
Ay, parang ang daming hilaw.
Hindi. Pagka dadalawang tao ay iyahin. Saglit lang po. Yan, ang sarap.
Ang lalaki, ano.
Tara dito, may arin. Yan.
Yung hilaw muna ang kainin mo.
Ha?
Hilaw muna ang kainin mo.
Ito. Testing po tayo mga FarmVin. Oh. Ito po ay hilaw. Pero masarap po ang lasa niya. Matamis-tamis po. Oh.
Ayun, ayun, meron pa dalawa, hinog.
Ano ba?
Kita mo?
Yan po. Kain po mga FarmVin. Ito po. Oh. Sabit.
Tatanong nga si Sarah, parang gustong pumasyal.
Malasa po.
Mag-anak uli.
Ay, hindi pa utol.
Ay, sabi ko nga hindi pa, wala pa iyo, kakaunti pa.
Ay, siguro ba'y ano, pitches pa.
Ng September.
Sila utol.
Eh, kaya ang gusto ko pag pupunta sila din eh, marami madadala.
Utol, oo. Ari mi, oh. Ayo, dito mi. Ari, ari.
Eh, pagka ganyan, para kaunti madadala, lugi pa sa paparin eh.
Pag po, ano na, pag utol, ano na, yung maramihan na ba?
Hindi makakapagsawa pagka kaunti.
Nakakatikim naman, kaya lang hindi.
Kailangan isawa para hindi lugi sa punta.
Punta. Sa bagay, kung lihin naman ay di. Ayos naman po.
Ari no.
Pwede na rin.
Ay, sungkitin mo yun. Oh, may dalawa pa daddy, hinog na hinog.
Yeah. Pag na rin po may mga ano, bunga, oh. Ang ating prutas, fresh na fresh po. Ay, tama.
Yan ay ano, libre ang puno.
Bigay nila inay yan.
Doon tayo sa ibang puno naman. Dito po tayo sa puno po ng marang. Ay bakit gana rin po, namamatak po. Yan oh.
Marang daw yan ba? Ayan, testing. Ayun, ang dami oh.
Kung bakit ganito po, sayang po. Kung ito'y marang, bakit hindi po nahihinog? Ito po naubos lang ng kapapatak na ganito. Hindi po napapakinabangan. Ba't ganito ito? Testingan na po natin loob. Hindi po nahihinog eh.
Oh, bakit nga?
Awan yan oh. Marang nga ito.
Ay, hindi yan, daddy, marang.
Ano ba ito?
Rimas ata yan.
Ay, ang rima sa iba. Makinis ang ano nun. Makinis.
Eh, ano yan?
Ay, ewan. Hindi man, wala namang amoy.
<laughs> Baka sadyang ganyan ginugulay.
Parang dalong yan. Bakit iba man? Ay ewan. Siya po'y kasamahan ng dalong yan. Oh. Hindi man prutas ito. Ay, ewan.
O, ano man kakainin mo yan? Di ba't ang marang maraming buto?
Yun nga ay, hindi ko... Baka hindi pa sa panahon.
O, wala namang buto.
Ito po ay ano, patatlong beses na po ito namumunga. Wala pong nakapakinabang din sa bunga.
Ngaling-ngaling ng putulin.
Sana nga po ipuputulin ko eh. Comment nga po kayo kung ba't ganun. Kung anong kulang pa.
Kung iyan ba'y ginugulay?
Oo.
Parang ginugulay.
Barik, ito po yung kabarayte ng ano. Kabarayte ng dalong yan. Ari oh. Langka. Mga kabarayte wari ko ito ng dalong langka eh. Wala mang amoy man. Dalong yan ito wari ko. Iba man ano. Ba't ganun?
Eh, paano naman kung ginugulay? Tingnan mo daw, oh, hanggang saan ang balat niyan.
Iba. Doon nga ah.
Di, ang nipis, yun lang ang makukuha mo.
Eh, gayon din, dalong yan nga. Oh.
Yung kamay mo.
Yan po oh. Para siya langka.
Hiwain mo na.
Masarap din wari ko.
Testing tayo maggata.
Ito.
Oo.
Nagugulay ito. Nakakain kaya?
Siguro. <laughs> Tanong, nagugulay, hindi ko alam kung nakakain.
Lahat naman pinagugulay ah, ay hindi po lang namin alam kung makakain. Ano kaya? Sa palagay po ninyo, ano kaya?
<laughs>
Comment na lang po kayo, pero kung makakaigi ito, mag-comment na lang po muna kayo. At kung magkakaigi po, kung kayo ay naka-experience na ng ganito, magugulay po tayo. Hindi maaksaya. Para po ang bunga pa oh. Kita. Para po. Yan oh. Ganito po. Iba, medyo magaspang po siya oh. Yan ang sama, yan ang anong panghilod.
Testingin mo daw. Testingin mo daw, daddy, balaitan ng ano buo.
Oh, ara po iba oh. Hawakan oh, ang talas. Pag panghilod po sa likod ay talagang dalang libag. Oh.
Paghilod kita.
Ayan, talas po.
Ay, baka brush nga yan.
Ah, hindi.
<laughs> Brush.
Ayan, ganyan po oh.
Ay, baka ganyan nga, daddy, pagugulay niyan.
Ay, awan. Oh, nagiging ano siya oh. Ganyan oh. Iba po oh, tamo ka. Ang balat, iba ang balat. Dito po, patutok mo.
Oo nga.
Yan po ang balat niya. Yan.
Hindi naman ganun ka ano.
Tapos yung gana rin nabalatan ko po ari.
Hindi ba nahihinog na nalambot?
Yan, ang tigas naman may oh. Pagkakatigas na kong gugulayin. Aba, oh.
Alin?
Ayun, lumambot.
Oh.
Medyo makapal ang balat dapat pala.
Yan, ganito na eh, parang ano nga, dalong yan. Oh. Kakapalan mo lang po ang balat. Gawa ng matigas po yung ano ay, yung unang balat pala.
Eh, mag-testing ka, dalahin natin, lalabo natin.
Pag ito nagayat ay.
Ay, oo, daddy, ginugulay.
Oh. Bakit?
Tingnan mo, oh, pwede.
Oo. Nagugulay nga lahat. Ang problema, ang tanong, kung nakakain po.
Kumakakain. Oh, ba't mo kinain? Ang lasa.
Tinikman ko lang. Wala, ayos man.
Hala ka. <laughs> Okay.
Hindi.
Lason.
Wala malasa. Eh, sayang eh. Lahat po nalalaglag yan.
Ang dami, oh.
Hindi po napapakinabangan.
Ang dami pating bunga.
Tara. Ito po ang puno niya oh. Ngalay-ngalay ko pong ano eh.
Tagay na.
Eh, patumba na ito. Wala po eh. Hindi naman kung anong...
Hindi naman nabus sa ano.
Hindi.
Hindi naman din kinakain ng ibon.
Tara. Yan, comment na lang po kayo kung magkakaig, hindi tayo magugulay po.
Ba't gano'n? Ganda ng talungan mo na. Linis na.
Malinis na po yan. Tara. Hindi tayo. Para po mga kaparmin, nakuha natin.
Kalahating bag.
Pang meron dalaan po iya. Lusot na. Libre-libre na po. Tayo ni, baka malig ka. Kaya ang gaganda ng ating talong uli oh. Nung pagkalinis po. Biglang gumanda. Nakakatuwa.
Hindi ako makasunod agad sa iyo ay.
Yan, lalaki.
Napapaltok ako ng iyong daladala. Ba, may putihin na pala uli ano.
Are, oh, bayabas na oh. Tayo mga kumuha din eh.
Iya. Nakapagdala sa club.
Are po, mga kaparmin, bayabas naman po. Mga libreng merienda po sa bukid. Are, oh. May oh.
Ayan, sarap.
Are po, oh, yan.
Mababa ano.
Yan.
Ayan, ayan oh.
Bayabas po mga kaparmbin. Dito po tayo sa may talungan natin. Yan po, oh. Kala may mga galis po, pero okay yan. Oh.
Don't judge a book by its cover.
Maano po yan, mga ganda ang loob.
Ay, ito pa oh.
Asan ba? Ah, meron pa ba?
Ayun baga oh.
Ito po yung mga kasarapan ng ganitong mga ganito kahinog po.
Yan. Ito pa, ito pa.
Asan ba?
Ayun oh.
Ayun!
Ayan oh.
Oh, iya.
Mampala ay.
Abot kamay lang po mga kaparmbin, oh.
Bakit na isang araw hindi mo maabot?
Oh. Ay, hilaw pa ah.
Hindi mahutok.
Yung isang araw. Oh. Kasarapan po, kalutungan. Arami, oh. Dito. Oh, are po, oh. Oh.
Pula, di ba ito pula?
Pula ito. Oh.
Ang sarap.
Kain po, kain, mga kaparmbin. Pitas lang po tayo. Yung extension po, ayari na din, oh. Malinis na rin yun.
Bay, kahit pala maliit, ano na.
Ha?
Pwede na.
Oh.
Ang sarap. Kaya ko, ay isa pang puno dito.
Ayos na. Mataas. Yan, din po tayo mga kaparmbin, sa kabila.
Han?
Tayo po matingin ng ano.
Rambutan?
Rambutan. Ay.
Yan, dahil bunga.
Nang ano?
O yan, ang rambutan na.
Aray ko. <laughs> Ay, yun oh, sarap.
Ah, ah.
Ayun pala, ang dami pala.
Ano, video, video.
Ay, ang ganda naman ere, oh.
Ito.
Ang cute naman ere.
Ano ba?
Bagin. Aray ko. Ah, di ba? Ah, abot lang. Yung pa ay lumayo pa. Ito po ay pula.
Ibang variety po.
Ay ko. May kaunting
Yan, lalaki po. Yan po yung may sabaw.
asim.
May sabaw po yan.
Ay, kinakain na rin, oh.
Ha?
Kinakainan na rin. Kain po.
Are po, makapal din yung mga kapamilya. Yan oh.
Ayun po, namumula.
Ito po makapal oh. Ay, kinakainan na nga pala oh.
Ayan, oh, dami, oh.
Ang sayang.
Ah.
Ay, ang dami may oh. Ay, oo.
Okay.
Ginigiba maigi pala ito. Ay, giba na oh. Ay. Pag sa dami pinangainan na eh.
Ngayon lang yan, oh.
Hindi yan wak. Paniki po, durog ay. Durog po.
Ay, paus. Ay, ilaw nga yan sa gabi. Ay, oo nga.
Tingnan mo. Are po oh. Pinangainan mga kaparmbin oh.
Ebidensya. Ay, ang dami na palang pinangain.
Ebidensya po. Ngayon lang po kami nakapasok din eh.
Namatay nga yung bagin.
Ay, ang daming bunga pala niyan ay. Kaya gayan pala.
Ano nga?
Ano kaya maganda?
Solar, solar. May solar din na kabit mo.
Wala. Abot kamay. Ang rambutan.
Are, hitik na hitik are sa bunga isang are. Ang dami pala dun, oh, mga RR, oh.
Saan ba?
Yun, laylayan na yun.
Naumpisa na rin.
Hindi, ibig sabihin maraming ang lalaki na.
Oo.
Oh, jackpot pala, no? Halos lahat pala bumunga.
Halos po. Ang problema niyan ay ang kalaban.
Presyo. Presyo.
Hindi. Ay, walang problema sa presyo kahit bumaba ay. Wala tayong magagawa. Ay, hanggang doon lang ang presyo.
Hindi.
Ano po, uwak at saka paniki ang kalaban.
Ay kung naman ang unti ng bunga ng lahat ng rambutan, di mahal nga. Wala ka namang aabutin. Alam mo kung bakit?
Kain din. Yun.
Kain.
Sarap. Oh, manulog. Oh. Kailan to kanina pala?
Samantalang yung, oo.
Hindi. Tuyo na yun.
Samantalang yung iba, pag marami, kalat ang mangangain. Kalat ang mangangain.
Kain po.
Ba't ito yung tamis ngayon dati?
Yung tamis po na rin.
<laughs>
Oh. Ito may oh.
Salamat.
<laughs> Talagang Sawa po pag na din eh, sa puno. Ayos na po. At tayo naman po mamumuti ng ano po doon sa tabing bahay, yung guyabano po. Tara, may hinog na po doon, mare ko. Salamat po. Ito po ang ating napitas mga kaparmbin. Bayabas po at saka rambutan. Tara. Dito na po yan. Ano, dito. At tayo babalik dito pagka may umorder. Dito na po tayo sa likod ng bahay.
Patibay-tibay ng pagpap.
May ano po dito. Hinog na guyabano po. Kukunin po natin. Yan oh. Nagkasabay-sabay po ang mga pitas. Rambutan, bayabas, ito pong guyabano oh. Ay, hinog na nga may.
Sabi sa iba, bitaw na yan mamaya eh.
Oh. Yan po, pagkalaki oh.
Huwag mo nang, saluhin mo na.
Yan. Ay, bitak na nga.
Hindi ko mahihila na. Malambot ba?
Maganit.
Mamaya, pag iga na yun, nagatak na yan.
Laki po oh. Ay, may mga pasunod po oh. Yan po ang mga puno natin ng ano.
Diba mo?
Guyabano po. Ayan, sarap po nito. Dito na po tayo sa kubo natin. Kakain po tayo ng pananghalian. Naggisa po si mami ng munggo. Ito po. Ulam natin.
Favorite po namin yan.
Tuyo. Para pong saging na minatamisan. Kanin. Ito po yung prutas natin. Rambutan, bayabas, guyabano po. Ito po. Ito po yung iba. Yan. Andito na po yung mga bata. Si ate.
Hello po!
Kuya.
Hello po.
Bunso. Me.
Hello po.
Me.
Hello po.
Kakain na po.
There, Sanders.
Eh, hindi ganyan. Kung isa-isa.
Amen.
Ito lang putol.
Maraming salamat po sa ating biyaya araw-araw.
Huh? Ano?
At maraming salamat din po sa aking mga magulang na laging nagsasakripisyo sa amin. Yun lang po. Amen.
Salamat po.
Father, the Son, the Holy Spirit.
Dito, Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen.
Yan, kain po mga FarmVin.
Amen. Ikaw, kuya, hindi ka nag-pray.
Nene.
Babae, anak na to. Pag nakain, hindi nakataas ang paa.
Galing po sa school ng mga bata.
Yan. Oh. Ba't yan ang ba't nakain mo?
Uy, 10 ko pala. Uy, may babalik ka pang 10 kay ma'am. At 130
Bakit?
Tuyo po ang ulam nila, Bunso.
lahat.
Oh.
O tayo.
130 lahat yung pinadala, kaya 120 lang kasi apat na galon.
Anak.
Kaninong mga ano yan?
Tatlo kay Ma'am Yula.
Nene, okay na anak? Ulam.
Ay, wala sausawan.
Ihahatid ni Papa mamaya. Bunso, come here na. Magdala kang tubig mo.
Kami.
Bakit ano?
Talaki.
Hindi na ako sa
Aray ko, magbaliktad ako.
Ito.
Mamaya. Nakain ka pa eh.
Masarap pa ulam. Masarap pa ulam ito.
Ah, sabay na bang dessert?
Anak ko sa sarap. Pag nagdag, ayan.
Binta ko sa solar.
Dessert po, dessert.
Ano yun?
Nakatubo man ng kaunti.
Ay.
Sideline. <laughs>
Ito eh. Gusto ka na.
Nanghuhod sana ako ng dango at tutulong ko.
Kinuha ni parang Noel yung isa doon. Pansit.
Pipisatin ko ng tino, tino, tino.
Ay, ano.
Sarap. Dessert.
Dalawa.
Masarap anak, dessert.
Dali na tutoy, dali subo na. Kumain ka na kaya ng iyo. Si kuya una kain na.
Wow.
Kahit tuyo, dali, sige. Yan, gusto ko ba yung ganyan pagkain, yung
Yeah.
sarap na sarap.
Nakikita ba yung rabbit ko sa ilalim?
Kahit tuyo lang. Ang anak ko.
Hindi. Ang samon
Ano kinakain mo?
Papa.
Mamaya yan. Lunch na yan. Ay, tingnan niyo dun oh, mamaya.
Ah. May spray pa naman ako. Madam.
Talag mo.
Okay.
De, lang na guyabano.
Gusto mo? Na.
Favorite na favorite.
Tapos na ako eh.
Ma, marunong na baga ako lahat ng number.
Ang galing.
Kutsilyo natin eh.
Ha?
Kutsilyo.
Nandun sa baba. Paano? Number.
Chicheria?
Galing. Kutsilyo. Paano number?
Ah!
Paano number? Sige daw.
1 to 100.
Naku! Nakahiga na yung rabbit ko!
1 to 1, 100.
Hindi. Yung ano.
1 to 10.
Paano isulat ang 71?
1 to 1. Ito. Ano yung ito?
71.
Ito?
Oo.
70. 71. 71?
Yes. Paano isusulat?
Are po, mga
7 muna.
Tapos,
kaparmbin. Ah, wow.
7 muna, tapos, 1. Oo.
Napahinuglaan po. Pero ayos pa rin, ayos pa man.
Bakit?
Are po mga kaparmbin, no.
Tinignan ko lang yung kilikili mo, baka may libag.
Dali. Ito tayo.
Laki, tuyo.
Titingnan ko lang yung rabbit.
Ayun, sarap ko.
Ah! Ma.
Dapat pala kahapon ito.
Hmm?
Oh.
Malambot na ah.
Ito tayo. Sarap. Lagi na.
Yan, yan. Sarap ng tuyo. Mm.
Nene, gusto mo anak, oh.
Mm.
Anak.
Mm.
Patong mo doon.
Ayoko po. Akin din.
Sarap. Tamis.
Sarap.
Mm.